Ako si Simoun, ang mag-aalahas, ang tinitingalang kaibigan ng mga makapangyarihan, ang tagapayo ng Kapitan General. Ngunit sa ilalim ng Amerikanang suot ko ay isang pusong nag-aalab ang poot, isang kaluluwang binuhay muli ng paghihiganti. Ngunit ako rin si Crisostomo Ibarra, ang minsang naniwala sa kabutihan, sa reforma, sa maamong pag-uusap sa pagitan ng pinuno at ng bayan. Akala ko noon, sa mabuting asal at karunungan ay mababago ang sistema. Ngunit mali ako. Ang kapayapaan ay kasinungalingan at ang katarungan ay libingan ng mga walang pangalan. Naalala ko pa, nung ako'y tumakas sa bangkang pinagbabaril, habang lumulubog ang araw sa lawa ng bay, nakita kong unti-unting nilamon ng dilim ang aking dating pagkatao. Iniwan ko si Ibarra sa ilalim ng mga alon at isinilang si Simoun, anak ng dilim, kaibigan ng mga demonyo at kalaban ng mga santo. Lumibot ako sa mga lupain ng banyaga, nagpayaman sa pamamagitan ng negosyo at pandaraya, at nang bumalik ako sa bayan, dala ko na ang dalawang bagay, ginto at galit. Ang una ay sandata ng mga tuso. Ang ikalawa ay apoy ng mga api. Nabihag ko ang tiwala ng mga makapangyarihan, ng mga pari, ng mga opisyal, at ng mismong kapitan general. Ngunit sa likod ng bawat papuri ay itinatag ko ang binhi ng pagwasak. Ang bawat hiyas na aking nililok ay may kasamang sumpa. Ang bawat kasunduan ay patibong. Oo, ginamit ko sila. Ginamit ko si Basilio, si Isagani, ang mga kabataang naniniwala pa sa pagbabago. Ninais kong pagningasin ang bayan sa sarili nitong galit na sa isang pagsabog ng pulbura, ang mga mapang-aping pari at pinuno'y maglalaho sa alab ng rebolusyon. Ngunit hindi ko inakalang ako rin pala'y alipin ng sarili kong puot. Ang aking paghihiganti ay unti-unting kumain sa akin. At nang sandaling iyon, nang ang lampara ng pagsabog ay dapat sanang magpawala ng apoy, isang kabataang tulad ni Isagani ang lumundag sa ilog, dala ang sana'y liwanag ng pag-asa, at ako'y naiwan sa kadiliman. Maria Clara, sa bawat gabing ako'y nag-iisa, naririnig ko ang tinig mong humihingi ng kapayapaan. Ikaw ang dahilan ng lahat. Ikaw ang alaala ng pag-ibig na nilapastangan, ng pangarap na pinutol. Kung hindi ka kinuha ng kalupitan ng simbahan, marahil hindi ako naging ganito.
Ngayon, heto ako. Wasak, sugatan, nakaluhod sa tapat ng krus na minsan kong nilapastangan. Sa dulo ng lahat ng galit, nariyan pa rin ang katotohanan na ang karahasan ay hindi kailanman magbubunga ng tunay na kalayaan. Ang mga binhi ng rebolusyon ay dapat tumubo sa lupa ng dangal, hindi sa dugo ng galit. Sa bawat patak ng luha ng ina, sa bawat hikbi ng anak ng bayan, doon muling isisilang ang pag-asa, hindi sa aking mga bala, kundi sa kanilang mga panulat at paniniwala. Ako si Simoun, ang dating Ibarra, ang taong minahal, nilapastangan, at muling bumangon upang gumanti. Ngunit ngayong ang gabi ay papalubog na. Batid kong walang saysay ang gintong aking inipon kung wala ang liwanag ng kapatawaran. Kung may bukas pa para sa inang bayan, naway hindi na ako ang huwaran nito. Naway ang aking pagkabigo ang maging babala na ang tunay na kalayaan ay hindi nakukuha sa pagsabog, kundi sa pagkabuhay ng damdamin, sa pagkakaisa ng diwa. Patawarin mo ako, bansang Pilipinas. Ako si Simoun, ang iyong anak na nagkamali, ngunit nagmahal hanggang sa huling patak ng dugo.